Ang ating uh, pananghalian. Ayan, ay, ayan. Oh, may pangsigang kami na isda. Ayan. Katatapos ko lang magpaligo ng aking aso. Ayan yung aking, uh, ayan na, natapos na yata yung pinapanood ko dyan. Ayan guys, ako'y uh, nagpaligo ng aso dito sa kusina. Ayan yung aming uh, labahan. Ayan dito. Iniipon ko lang yung aking tubig dyan. Ang dami kong gagawin ngayong umaga guys. Hindi pa ako tapos. Yung anak-anak ko nakapasok na. Ayan. Ayan ay ready to cook na naman tayo. Ilagay muna natin. Ang ating isda ilagay muna natin sa ref. Since mamaya pa ito ay lulutuin guys. Hugasan lang. At least meron akong content ngayong umaga. Ayan guys. Ayan. Ang dami natin gagawin mga nanay. Ako'y uh, nakasaing na kaninang umaga. Ayan. Ready ready na itong mga sahog sa ating uh, pananghalian. Thank you for watching guys.